Suswelduhan mo ba yan?
Di ba dyan?
Eh di sila.
Huwag mo na akong tanungin ng mga ganon.
Huwag niyo lamang hong lalaliman ang inyong mga tanong. Nakaready na ako.
There's been a lot of uh, laws enacted. Bakit po kayo?
Tagalog, please.
Ang aminado siyang medyo hirap siyang maintindihan ang mga debate sa plenaryo, lalo pag matatas na English na ang batuhan ng salita.
Tenga kong dumugo. <laughs> Huwag tayo magpapahalata. Kunwari, tumatango-tango ka pa. Pero nasa isip mo, ano daw? <laughs>
Pag nanalo ako, doon ko naisipin lahat yan.
For, for, yeah.
Ang iniisip ko muna, paano ako manalo?
One step at a time.
Oo.
So, ayan nga po mga kabatang helmet. Diyos ko, no? Yung mga videos na yan.
Ay, naku!
Nakakaloka.
H B na naman siya!
Diyos ko, bakit si Kuya Will? May, may puwersa eh. Diba? May puwersa.
Ay, ay, expression ng mukha. Ba't di ka naman mukhang galit?
Ay, di ba? <laughs> H B na naman si Kuya Will.
Oh!
Baka kala na sa tutok tuwin siya.
May pagagalitan na naman!
Kaya nga. Pero nakakaloka, kampanya pa lang yan, mga kabatang helmet.
Oo. What more pag nakaupo na, sinusweldohan mo?
Papasweldohin mo ba?
Ulitin mo nga yung tanong.
Papasweldohin niyo ba?
Hindi!
Oh, ayan pa yung kay Mister Philip Salvador, di ba? Medyo pa rin nagpasa ng...
Hindi!
Teka lang, wala pa eh. Nagpasa ng C O C.
Oh.
Huwag daw masyadong ano, laliman yung mga tanong.
Ay, wow! Gano'ng kababaw, kuya?
Kasing babaw niya! <laughs> Pero ito pa isa.
Uh!
No, ayan si Mister Robin Padilla.
Ah.
Pina- wala na tayong magawa.
Ah.
No choice na tayo.
Ah.
Pinapasweldo na natin yan.
Ah.
Huwag na tayo magdagdag pa ng another Robin.
Ano sabi ni Robin?
Eh, dumugo daw yung tenga niya. Tapos tango-tango lang daw siya para kunwari may alam din daw siya.
Wow, hanggang kailan ka magkukunwari, kuya?
Diyos ko, day, ilang term pa ba?
Oo, napagkukunwari yan.
Pero ayan nga. Joker, yung kay Mister Bato de la Rosa, naloka ako, mascot.
Ah. Wow, mascot!
Akala ko ba matapang?
Ay, mascot ng ano?
Bakit naman mascot? Baka naman yung sa loob ng mascot, si Mister Bato de la Rosa.
Ay, nandun sa loob.
Oo, siya talaga pala yung mismong
Eh, ba't di siya lumitaw?
Eh, ano nga daw eh, matapang nga daw.
Mainit sa loob. Maisog!
<laughs> Maisog, di ba? Ma maisog.
Mga maisog! Mascot!
Ay, mas, yun nga, ang laki ng mascot niya, no?
Uh, mascot ng maisog!
Mahal din yan. Pero eto, mga kabatang helmet, sure ako na papasweldohin ko to.
Bakit parang fresh ka?
Eh, naligo kami dyan sa...
Naligo.
Ah? <laughs>
Naligo kami sa stasyon.
Ngayon, dyan sa stasyon ng terminal.
Sa estasyon?
O, sabi namin pa.
Dito na lang sana kayo naligo.
<laughs>
Hindi niyo naman sa akin sinabi.
Mga delivery.
Ay, dyan ba?
Oo, mga delivery sa Metro Manila. Itong dalawa ay dito sa inyo to eh, sa Mark Aves.
Ah, talaga?
Mark Aves po.
Saan yun?
Ito si sa
Transit po.
Sa inyo?
Bus po, Martin Transit po.
Ah?
Biyahe Trabaho.
uh, Mark Aves. Uh, ito si Alex
Biyahe?
Bernales po.
Bernales, driver to. Yung officer namin sa union, ito yung aming vice president to, board, board member. No? Uh, yung isang Alex namin ay sa Angkor naman, union president namin. Sa Yun si Laura, si Laura ay auditor ka Laura, no? Sa isa sa mga pinakamalaki na
Pinagkakaloob po namin sa inyo pong Women's Workers Agenda po sa ex sa F January twenty twenty-three.
agenda. Ang dala-dala yan. Mga, uh, mga kuwan yan.
Mm.
Kamusta po?
Dito kayo dito.
Wala na po akong kaagaw ngayon kasi dati ang dami kong kaagaw.
Ah, picture to, picture.
Pasensya na,
Uh, wala kasi yung aking kuwan eh, yung aking cellphone, kaya nawala ko yung Oo, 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 kaya sabi ko kay Ma'am Laila, pwede bang uh, i-connect mo ko ulit kay Kwan, kay Congressman.
Oo nga, kaya pala huminto ka. Oo. Nung tinext niya ako, tinignan ko ulit, sabi ko, oh my God.
Oo. Siyempre, yung aking agenda palagi, yung kabubuhay ko sa ako, yung contractual, yung mga problema ng mga manggagawa.
Contractualization. Ang problema natin ng gobyerno, yung number one na violation.
Eh, siyempre dapat, eh, may nagawa kami ng commissioner ako sa S S S.
Mm-hmm.
May dalawang libong uh, contract of service workers o job order ng S S S. Nakumbinsi namin yung si Mary at saka si General Cunanan na i-regular yung two thousand.
Ah, talaga. Ako nga, papaaralin ko, papaaralin ko dito sa L G U. Kasi nagawa yan ni Vico eh.
Oh. Sa S S S one, union talaga sa may C B A sila. Tuwang-tuwa sila sa amin, one thousand five hundred, may four thousand sila, maging five thousand five hundred. Kaya malaking tulong.
Yun yung dream ko. Kasi yung lagi napapag-iwanan yung mga nasa baba.
Tama, oo. Tapos may isa akong proposal, pwede mo i-propose sa council.
Hmm. Ano yan?
Kapag fifty year na yung marriage nila, golden anniversary, one hundred thousand gift. Golden anniversary, one hundred thousand. Yeah. Siyempre, kapag may abuse against women and children, ay disqualify na siyempre.
Dapat walang vouching.
So, at saka magkasama.
Ganda nun, ha?
Oo.
Isa-suggest ko dun sa counselor namin na in charge sa family.
Oh, yun.
Diba? Yan! Si V P Leni! Videographer!
Siyempre.
Oh, si Attorney Sonny Matula na tumatakbo ngayon bilang senador. Papasweldohin ko yan!
Siyempre naman.
Grabe, videographer ah. Tingnan mo naman.
Mm.
Alam niyo ba, mga batang helmet, hindi porket hindi tayo tiga Naga, hindi tayo tiga Bicol, eh, wala tayong ambag sa sweldo ni V P Leni. Di ba meron pa rin?
Meron.
Kasi yung funds from the national, papuntang L G U, na ipapasweldo rin sa kanila, galing pa rin sa tax ng bayan yon, di ba?
Oo. At kahit local yan, galing pa rin sa national, galing pa rin sa mga pinagpaguran natin.
At pag nagpunta tayo ng Naga, kung ano man yung makikita natin ano doon, di ba, videographer, improve, o serbisyo, improvement, eh, galing pa rin sa tax natin yon.
Mga serbisyo. Oo. Oo naman. Kaya meron tayong pake.
Kaya, yes, at may ambag pa rin tayo. Pero sa mga naunang video, hindi ko talaga papasweldohin yan.
Oh. Sino? Hindi mo papasweldohin?
Si Kuya Will! Si...
Bakit? Ito naman, nagagalit lang.
Pick!
Ayaw mong pasweldohin.
Babatuhin ako ng jacket! <laughs> Oh.
Ay, gay?
Okay lang sa akin, may five K, kaya jacket lang eh. <laughs> Pero ayan nga, ayan pa, si Mister Phillip Salvador.
Hindi mo papasweldohin? Bakit?
Nakakatakot, videographer. Sabi niya kasi, mamatay na kayong lahat. Di ba?
Ah, mamatay.
Sabi niya dati, di ba?
May, may, may din.
May din nun eh, di ba?
Oh.
Hindi pa nakaupo yan nun. Paano mo masasabing may malasakit ka sa taong bayan kung sin- mamatay?
Tapos ano? Mam... Oo.
Sa inyo po lahat na bumabatikos, mamatay kayong lahat.
Paano yung mata?
Di ba?
Ay.
O, di ba? <laughs> At syempre, eh, ito si Robby, no, no choice na kasi pinapasweldo natin yan ngayon. Ang maga...
Paano, paano magsuklay ng bigote? Pag walang magawa? Paano ngumuya? Habang may session. Habang may nag-aaway doon sa tabi niya. Ay, hindi siya marunong yan.
Ah, talaga ba? <laughs>
Oh. Hmm. Aba, aba, sarap buhay, oh. Papasweldo mo, ngumunguma lang.
Nako, basta sa susunod na pagkampanya yan, kung mga kampanya pa, tatakbo pa yan, ekis ka na yan! Talaga hindi ko naman binoto yan eh. At si Mister Bato de la Rosa, hindi ko rin papasweldohin yan!
Bakit? Maisuskot naman siya.
Ha, hindi ko kailangan basa sa comment down below nyo dyan kung gusto nyo bang pasweldohin yung mga taong yan!
Si Bibi Leni! Si Leni Robredo!
Papasweldohin ko yan.
Papasweldohin niyo ba?
Yes na yes! Yes na yes!
Siyempre naman!
Uy, mga batang helmet, one week to go na lang kung tutuusin. One week to go.
Oh.
May, May ten, meeting de Avance sa Naga. And May nine, Makabayan naman. Meeting de Avance din.
Yes!
At ang dami ng meeting de Avance, mga batang helmet. Kaya talagang malapit na!
Oo.
Diyos ko, day. Diyos ko, videographer, dun sa voting precinct namin doon, sa Tondo.
Oo. Ano?
Diyos ko, mga banderitas! Wala ka na madaanan dahil puro pagmumukha na ng mga politiko.
Wow, fiesta!
Fiesta.
Mm.
Fiestahan na. Pero alam mo ba kung sino namumutiktik doon?
Eh na.
Yung mga poster ni Yorme.
Oh,
Eh, ito pa isa! Papasweldohin niyo ba yan?
Kita mo. Kami naman, uh, pinipilit kong unawain. Oh, kahit ibenta ko lahat.
Kahit ibenta ko City Hall, gusto mo pati yung clock tower, ibenta ko, makakain ka lang. Oh, aanuin ko yung mga bato na yan. Aanuin ko yung mga building na yan. Nalulugi naman. Yung mga bagay na yan, wala namang kwenta. Hindi naman napapakinabangan ng tao. Eh yung tao, pagdating ng umaga, magugutom. Pagdating ng tanghali, magugutom. Pagdating ng gabi, matu- magugutom. Kaya, buti pang ipakain ko na lang sa tao. Which nagawa namin dati, kaya namin gawin uli. At hindi ako mangingimi, mangingiwi o mangingimi o magalinlangan o ikikipit balikat ko lang uh, yung sitwasyon ng tao. Even in the future, may asset, may ari-arian ng gobyerno, nakatiwangwang, tao gutom. O ibeben, hindi naman realtor ang gobyerno eh. Kailan pa naging realtor ang gobyerno? Doesn't make sense. Kaya yan ipinauupahan para gahasain. Para kumita lang yung kumpare, yung kumare na long-term lease. Pero kapakinabangan ng tao? Hindi. Kapakinabangan ng mga kumpare, kumare na malapit sa politiko. O ngayon, pagdating ng araw, yan ang survey na yan. Tayo presidente, isasalya ko. Isasalya ko lahat ng lupa ng estado na hindi napapakinabangan. At isasalya ko rin yung mga asset na underperforming. Ano yung kuya mga asset na yan?
Nakakaloka, pati ba naman yung orasan ng City Hall? Eh, syempre, di ba, legendary and ano na yan? History na yan, di ba?
Diyos ko, historical ano yan?
Oh, historical item na yan eh.
Ano ba?
Pero nakakaloka lang talaga.
Joke yan?
Ewan ko, joke. Pero ito lang masasabi ko dyan. Hindi ko papasweldohin yan!
Hindi, hindi, hindi.
Kasi hindi ko iboboto yan! Hindi ko iboboto!
Hindi. Benta, pabor.
Kasi,
Lahat binenta. Tapos walang pera.
nakakaloka lang mga batang helmet. Kasi, di ba, parang ito lang yung nabalitaan ko na syudad or city or L G U na ang dami mga binenta pala. Diba? Pero ayun nga, mga bata helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Bitch Cooper.
Mhm.
Kasi stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niya, nag-helmet din ng book niya, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Yes, videographer.
Uy, may nag-P M.
Oh.
Wala daw siyang pera, masama pakiramdam niya. Eh di humingi siya doon sa binentahan.
Talaga ba?
Oo.